Iba't iba ang dahilan ng aksyon, reaksyon at desisyon ng tao. Minsan may mga magagandang dahilan sa likod ng ating mga kapasyahan at minsan naman ay sadyang hindi na pag-iisipan at nadadala na lang tayo sa bugso ng damdamin. Ewan ko kung naranasan mo na yung meron kang nagawa o nadesisyon na na nung ginagawa mo ay talagang yun ang gusto mo. Kaso lang, makalipas ang ilang panahon at matapos kang mahimasmasan, eh na-realize mo na mali pala at pinagsisisihan mo na. Bakit nga ba tayo ganon? Merong mga pagkilos na parang yon ang tama at yun talaga gusto nating gawin. Pero pag nahimasmasan na, marirealize mong mali pala ang lahat. Ang hirap, di ba? Pero kaya nangyayari yan ay dahil hindi sa lahat ng pagkakataon, e isip ang gumagana sa ating mga kapasyahan at pagkilos. Hindi ba pagkagalit na galit tayo, talagang matatalim na salita, masusungit na pagkilos at minsan mapanakit na asal ang parang tamang iganti. Minsan dahil galit na talaga yung nasa saloobin natin, kaya nangyayari yan. Minsan naman ay nawawala tayo sa tamang kaisipan at katwiran, kaya parang ang mali ay nagiging tama. Madalas kapag may consequence na, saka natin nare-realize na hindi pala iyon ang dapat na naging tugon. Nariyan yung realization sa katotohanan ng kasabihang, laging nasa huli ang pagsisisi. Maiiwasan pa ba natin ito? Ang sagot ay oo, pero hindi madali para sa lahat. Iba-iba kasi ang nilalaman ng kalooban ng bawat isa, kaya iba-iba rin ang reaksyon kahit sa magkakaparehas na sitwasyon. Isang mainam na paraan para mapigilan ang maling reaksyon ay ang pagsasaalang-alang sa ibubunga ng bawat aksyon at reaksyon. Ito kasi madalas ang nawawala sa isipan natin pagka nabibigla tayo, pag nagalit tayo o kaya ay pinangingibabawan tayo ng maling damdamin. Ang sabi nga sa Bible, huwag kayong patatalo sa masama, kundi talunin ninyo ang masama sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Ang paghihiganti ay maaaring magdulot ng agarang hustisya sa pananaw ng isang tao. Pero ito ay uri ng hustisya na hindi tama at merong kaukulang consequence. Kadalasan pa nga, ang kasamaang sinuklian ng kasamaan ay kasamaang mauuwi sa paulit-ulit na gantihan. Madalas yung tingin nating tamang reaksyon pagka tayo ay galit ay pagsisisihan natin pagkatapos magawa. Ang salita ng Diyos ay nagtuturo ng mas mainam na alternatibo at ito ay ang ipaubaya ang hustisya sa tamang paraan at proseso. Mahalagang isaalang-alang ang ibubunga ng bawat reaksyon dahil ito ang magbibigay ng pagpipigil at pag-iisip bago makagawa ng maling aksyon. Hindi magpapabaya ang Diyos sa mga nagtitiwala sa kanyang hustisya. Magtiwala ka sa pamamaraan ng Diyos at asa ka pa.